Morning guys, ipapakita po ako sa inyo. Kaparehas po ito ng kamansi o ugog sa ano, ugog sa Bicol, kamansi sa Tagalog. Sa aming lengguwahe ay pakak. Kahawig lang ng pakak na sabi sa amin, yung kamansi. Kahawig lang ng dahon at ang bunga ay walang tinik. Ang kamansi ay may tinik. Ang pinagkaibahan ito, tingnan niyo naman. Ano ang tawag sa inyo nito? Guys, comment lang po dyan sa comment section guys kung anong tawag sa inyo nito. Ayan po, ang daming bunga guys. Oh. Ayan pa sa taas, ang daming bunga. Ayan po guys, oh. Ang laki ng bunga. Ayan po guys. Ayan. Ayan. May tinik po siya pero ano, mababaw lang. Ayan po guys. Ano pong tawag sa inyo nito? Comment lang po dyan sa comment section. Ang daming bunga. Napakarami. Tingnan nyo naman guys. Oh, ayan. Daming bunga. Ayun. Comment lang po sa comment section kung anong tawag sa inyo nito. Anong tawag sa lingwahe nyo. Para ma-monetize ko po kung saan nakaabot ang video ito. Comment lang po dyan, tapos comment nyo na rin po kung taga saan kayo. Ayan. Sa mga nakakaalam nito, alam siguro ito. Ayan. Ano kaya ang klaseng prutas na ito? Prutas ba ito? O pwede ba itong gulayin? O pwede kainin na hinog? Ayan. Ayan siya guys. Oh. Ayan. Ayan guys. Oh, ayan. Tingnan nyo naman. Ayan. Ayun. Daming bunga. Ayan guys. Napakaraming bunga guys. Ayan sila. Ayun. Mga bunga. Ayan. Ayan guys. Oh. Sige po guys. Maraming salamat sa inyong panonood. Please subscribe, like, and share. Matt Gil Gonzaga Vlog. Ayan po. Ilagay nyo lang po kung anong lugar kayo para alam ko rin kung saan nakarating ang video ito. Ayan. Ayan po guys. Oh. Tingnan nyo ang Itsura niya. Yan. Yan ang itsura niya guys. Oh. Sige po guys, maraming salamat sa inyong panonood. Shout out nga pala sa aking mga kababayan dyan sa Isabela. Sa Isabela, maraming kamansi. Ayan. Pero ito kakaiba. Pero ang dahon niya parehas ng kamansi. Ayan. Ayan po guys. Ayan. Ayan. Ayan po guys. Sige po guys, maraming salamat sa inyong panonood. Muli, God bless sa inyong lahat. Ingat.